Panibagong araw, sabay ng pagmulat ng mata, may sumisigaw na cravings sa sikmura. Hindi kape, hindi tinapay, hindi na kahit anong fast food. Hindi. Plato ng kanin, sa ibabaw nito ang adobo. Adobo. Sino ba ang hindi natutunaw ang puso kapag naaamoy mo ang bawang na sumasayaw sa kumukulong mantika? Sino ba ang hindi natatakam kapag narinig ang lagaslas ng toyo at suka na para bang dalawang pusong laging nagtatalo? Pero sa huli, nagkakasundo para lang bigyan tayo ng masarap na lasa. Adobo ay hindi lang pagkain. Adobo ay parang pelikula. Eksena, may eksenang saya, may eksenang kirot, minsan mapakla, minsan maalat, minsan maasim. Depende kung gaano mo to niluto. Depende kung paano mo inalagaan. Depende kung gaano katagal mong tiniis ang init ng apoy. At doon, pumasok ang hugot. Kasi sa totoo lang, pag-ibig ay parang adobo. Kung minamadali mo, hilaw. Kung sinobrahan mo ang init, sunog. O hindi mo binalanse ang toyo at suka, maasim o maalat ang kakalabasan. Pero kapag nahanap mo na ang tamang timpla, kahit simpleng sangkap yan, nagiging obra. Naalala ko tuloy, may mga taong dumadaan sa buhay ko. Mga relasyon na akala ko pang matagalan na, pero nauwi lang sa pangungusap na bitin. Parang adobong kulang sa toyo. Parang adobong hindi umabot sa lambot na inaasahan. Minsan, nasaktan ako. Parang kutsarang dumikit sa mainit na kawali. Minsan, ako ang nagkulang para pag nagkamali ang timpla at hindi na bumalik ang taong umalis. Pero, gaya ng adobo, kahit paulit-ulit na iniinit, hindi nawawala ang lasa, mas lalo pa itong sumasarap habang tumatagal. Ganon din ako. Kahit sugatan, kahit pagod, mas nagiging buo, mas nagiging matatag.
Kaya, sa bagong araw, sa bagong araw na to, isa lang ang panata ko. Kung may climax ang buhay, kung may twist ang istorya, kung may ending ang lahat ng ito, adobo ang hanap ko. Adobo ang sagot. Adobo ang magpapaalala na minsan ang pinakasimple ang siyang pinakamasarap. At tulad ng adobo, kahit gaanong karaming eksena, sugat o luha, sa huli, sa'yo pa rin ako babalik. Ha? Ano? Babalik? Anong babalik? Wala nang babalik. Tara nga, kumain na lang tayo.
Ha?
Ano yan?
Kain na.
Adobo? <laughs> Ay, hindi adobo.
Adobo man. Adobo man, kain na. Kain na, kain na.